Are you ready?
Yung top 20 Kalingap Reactors, ano? Satlin, top 18. Kabsat Lin. Uy, Rochelle pala to, oh. 248,000 live total video views.
Ayan na nga mga kabsat, naimbag nga aldaw kadakayo kabsat. Shoutout Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rachel Morales, Ro Boys, Ro Girls, RPAP, K-Rord, and to all Kalingap and Rachel supporters.
Ayun na nga mga kabsat, hindi naman lingid sa atin na si Roel of Malalag ay sumama sa Team Kalingap papuntang Baguio City para doon mag-celebrate ng birthday ang ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang. Happy birthday, Kuya Val. Alam niyo ba mga kabsat na itong si Rachel Morales ay nakakahanga? Bakit ko nasabi mga kabsat? Ito na nga mga kabsat, alam niyo bang itong ating langga, ang palangga ni Roel of Malalag ay sumama sa pamilya ni Roel para mamahagi ng bigas para sa mga kababayan na maapektuhan ng naturang bagyo. Di ba pambihira ang ganyang mga kasintahan, mga kabsat, na sasama sa pamilya ng kanyang mahal sa kabila na wala naman doon ang minamahal? At ito pa mga kabsat, pagkatapos mamahagi ng bigas, dinala pa niya ang pamilya ng kasintahan sa kanilang bahay para doon magsalo-salo sa pananghalian. Para malinaw ang lahat, panoorin natin ito.
Oh, puan, puan. Upuan. Dai. Yung po ang sasakyan, ang bonggo. Galing po sila namigay ng ano, bigas, mga kababayan. At saka pagkain, no? Dahil sa bagyo.
Sana all.
Hindi mo daw kinakausap ay.
Ah, meron ako dito.
Busy, busy, busy.
Ang saya ng dalawang pamilya, mga kabsat, pambihira ang ganyang samahan, panalangin ko lang patuloy silang magkaunawaan kahit anong pagsubok pa ang dumating sa dalawang pamilyang ito. Ang masasabi ko lang sa mga mahilig magdemand sa naglangga, kung tunay kang supporters, makontento ka kung ano ang napapanood mo. Huwag mong diktahan ang mga bata. Hindi porket supporters ka may karapatan ka ng magdemand sa kanila. Bigyan mo pa din sila ng laya para sa kanilang sariling diskarte sa buhay. Ah. Shout out sa aking ate na maganda ngunit tigre kapag ginalit mo, Ate Lisa Naval. Sa basher na always present para i-bash ang dalawang bata. Magbago ka na kahit ano gawin mo, hinding hindi ka magtatagumpay. Baka nga sa pagpupursige mo na mambash, hindi mo namamalayan na papabayaan mo na mga mahal mo sa buhay. Pagtuunan mo na lang pamilya mo ng atensyon para hindi ka magsisi sa huli. Shout out din sa tatay kong lolo na. Pero ayaw daw patawag na lolo kundi daddy daw lolo, Tiguls RC Supremo, at sa aking napaka-sexy na ate Apricot Pechay.
Yan po. Rizal, bayaw niya. Kompleto po dito. So, nagmerienda po sila, Kuya Awit, Ate Marcho, ng saging.
Ang sarap kumain kapag marami kayo sa hapagkainan at sabay kwentuhan ng mga bagay-bagay na ganap sa buhay. Sino relate, mga kabsat?
Unsa man ka daw? Unsa ka? Unsa? Tulo man nun? <laughs> Kulang na. Wa mo ko'y kuan, wa ko dalang kuan diya, bala. Nabili na ko.
Shout out Kalingap Rord, RPAP at Rochelle supporters.
Hmm? Tanggalin yan. Wala pa man ang ano. Alisin sa tali. Kasi liliparin yan ay sayang. Oh, ito, dito. Kaya dito lang ito. Ah, bagsakan ng ano? Ah, doon, ipatabi doon.
Ano nilagay mo dito, ate?
Ikaw nagluto, anak, Day? Ikaw nagluto? Kamao?
Corn beef tapos hotdog.
Libag.
Wala yan. Wala naman. Ito tama. Usa na ano, pero pilam na siya. Hindi siya puro. Pinamigay ko man doon eh. Ang buntot niya, yung dito, iba ang kulay. Tapos yung mukha niya.
Busog na ako sa ano, oy.
Ito.
Kasi ang sige sa akin, sige na. Ay, ganyan. Ay, Kay banto kita siya.